Hello guys, mahilig ba kayong maglaro ng pickleball? So guys, tuturo ko sa inyo ang lugar dito sa Valino Street sa Kalamandarin. Meron ditong pickleball na event. So guys, pasok po tayo sa loob. At ngayon guys, pagpasok mo sa loob ay may makikita ka agad na naglalaro ng pickleball doon sa loob. Kasi meron daw ditong group ng pickleball club ang tinatawag na Kalamandinkers. So dito po nagpa-practice po sila o naglalaro po sila sa loob ng Kalamandarin Resort. At ganoon din, paano ba tayo makapaglaro dito? May bayad ba? Meron po, 150 pesos po yung entrance po natin para makapaglaro po tayo. Ayan po. For those who want na maglaro, ayan, maglaro. Maluwang po siya, 150 pesos po yung bayad niya. Guys, no, binanggit ko muli na dito po sa may Valino Street, sa may Aduas, Cabanatuan Street, sa loob mismo ng Kalamandarin, maaari kayo makapaglaro. Umaga po, anong oras po sa umaga?
Kahit anong oras po sila.
Ah, umaga.
7 po, ganun. 7.
7 a.m. hanggang 5, then 5 to 9.
Hanggang hindi, hanggang ano naman po siya. Hanggang gabi naman.
Ah, okay, sige po. Ito po, hindi po kasama yan. At hindi lang yun guys, pwede pa kayo makapag-swimming dito gamit po yung in-entrance nyo sa Pickable. So guys, makikita nyo po yung kanilang page dyan sa gilid. So punta po kayo, bye. Thank you kuya.